Tayo.
Punta nga pala kami ngayon sa Montalban. Oh, kasama ko yung aking bunso. Tsaka si Ate Fern.
Wala sila yung dalawa.
Papaturok kami ng anti-rabies kasi nung nakagat siya ng aso. Oh, last turok niya na. Dito kami sa Manila, tapos punta kami ng Montalban. O, diba ang layo?
Parang nag-ano lang eh.
Oo, diba, ate? Tamang walking-walking muna kami. Nandito kami dumaan sa may river. Paco Estero. Dito ka. Ayan. Nagwawalis si Manong. Kulit po ng anak ko. So, yun guys. Sasakay kami ng Egypt. So yun lang guys. Bye-bye!